Sa tuloy-tuloy na anti-illegal drugs operation ng pulisya, isang high-value individual ang arestado sa ikinasang buy-bust operation ng Tacloban City PNP sa Barangay 91 Abucay, Tacloban City. Narito ang report ni Patrolwoman Kimberly Flores.
Timbog ang isang high-value individual sa ikinasang buy-bust operation ng mga operatiba sa Barangay 91 Abucay, Tacloban City. Bandang alas 6:23 ng gabi nang ikasa ang operasyon ng mga tauhan ng Tacloban City Police Office, City Drug Enforcement Unit, kasama ang Tacloban City Intelligence Unit sa koordinasyon sa Philippine Drug Enforcement Agency 8. Na-recover sa suspect ang dalawang pakete ng hinihinalang shabu na may tinatayang timbang na 50 grams na nagkakahalaga ng 340,000 pesos, isang coin purse, isang genuine 500 peso bill kasama ang siyam na pirasong 1,000 peso bill at isang 500 peso bill na ginamit bilang buy-bust money. Maharap ang suspect sa kasong paglabag sa Section 5 at 11 Article 2 ng RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ang matagumpay na operasyon ay bunga ng pagpapaigting ng Tacloban City PNP, katuwang ang iba pang ahensya ng gobyerno sa kampanya laban sa ilegal na droga upang matiyak ang kaayusan at kapayapaan sa nasasakupan. Dahil sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka.
Mula dito sa Eastern Visayas, ako ang inyong PNN correspondent, Patrolwoman Flores, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.